Tama si Senator Ping Lacson, ang ugat ng korupsyon ay hindi lang mga district engineer, kontratista o maliliit na opisyal. Ang tunay na original sin, sabi niya, ay nagsisimula sa Kongreso. Sa tuwing may insertion sa budget, doon nagkakaroon ng pondo para sa kickbacks, ghost projects, at flood control na walang epekto sa buhay ng tao. Ang nakakaalarma, ang mismong institusyon na dapat gumagawa ng batas para protektahan ang kaban ng bayan, siya pa ang pangunahing sumisira dito. Hindi na bago sa taumbayan ang ganitong klase ng modus. Paulit-ulit na itong lumalabas sa mga investigasyon, pero hanggang ngayon wala pa ring mataas na opisyal na nakukulong. Ang mga biktima, gaya ng mga kontraktor na Discaya, ay ginagamit lamang bilang front habang ang malalaking pangalan sa Kongreso ay nananatiling untouchable. Sa ilalim ng kasalukuyang pamunuan, lalo pang lumala dahil kontrolado ng iilang tao ang bilyon-bilyong pondo. Noong panahon ni Duterte, malinaw ang posisyon, walang sacred cows. Walang takot na pinangalanan ng Pangulo ang mga tiwaling opisyal at agad na sinisibak o pinapaimbestigahan. Pero ngayon, puro damage control at palabas ang ginagawa. Ang kasalukuyang administrasyon, imbes na resolbahin ang problema, ay tila protektor pa ng mga taong sangkot. Kaya lumalala ang galit ng taumbayan. Kapag ang flood control projects ay nauuwi sa bulsa ng mga tiwali, sino ang tunay na binabaha? Ang mga ordinaryong Pilipino. Araw-araw, binabaha ng traffic, binabaha ng taas presyo, at literal na binabaha ng tubig ulan dahil walang matinong infrastruktura. Habang ang mga politiko naman, naliligo sa yaman at ari-arian galing sa nakaw na pondo. Ito ang dahilan kung bakit lalong lumalakas ang panawagan ng accountability. Si Lacson, sa kabila ng kanyang mga limitasyon, ay malinaw na tumuturo sa Kongreso bilang ugat ng problema. Pero ang tanong, handa ba siyang ituro mismo ang mga nasa itaas, lalo na ang mga Marcos at Romualdez, na paulit-ulit na idinadawit sa mga testimonya? O hanggang dulo ay magiging drama lang din ito para palabasing may ginagawa, pero walang tunay na resulta? Kung tunay na seryoso ang gobyerno, dapat ipagbawal na mismo sa Kongreso ang mga insertions. Dapat ipakita nilang kayang linisin ang sariling bakuran. Pero ang nakikita natin ngayon, parang mas inuuna pa ang political survival kaysa sa interes ng taumbayan. Sinasakripisyo ang kapakanan ng milyon-milyong Pilipino para mapanatili sa pwesto ang iilang pamilya. At dito pumapasok ang hamon ng bayan. Kung hindi kayang linisin ng kasalukuyang gobyerno ang sariling hanay, paano pa aasahan ng sambayanan ang pagbabago?
Gaya ng ipinakita ng kasaysayan, kapag hindi kumilos ang mga nasa kapangyarihan, mismong taumbayan ang magpapasya. At kapag dumating ang puntong iyon, walang makakapigil sa galit ng mga Pilipino.